What's up? So, so tapos na. Ayan, nakalbo na siya.
Sa parang ano, lahat ng nakakasalubong ko, iba yung tingin sa akin.
<laughs> May mga na nagbibideo sa kanya habang kalbo siya. May mga... <laughs>
Grabe, tambak yung mga tao dun sa likod oh.
Oh, tinitignan siya.
Ayun, ayun, ayun oh.
Tinitignan. Tinitignan yung kalbo.
Tao sa labas oh, nakatingin sila.
Oo, oh, tinitignan siya.
Nakatingin silang lahat sa akin.
<laughs> Tinitignan siya ng kalbo.
Parang, parang lahat na <laughs> nakakasalubong ko tumitingin sa akin.
Eh, kalbo ka kasi, pre.
Ganun ba yun?
Oo, ganun yun. Oh. Ah, ah.
Hello, vlog! Sisikat na ako, Mama!
<laughs>
Ma, nandito na ako!
<laughs>
Ma, dito na ako!
So, what's up, kalbo?
Buhok ko ba?
<laughs>
Parang medyo makati pa.
Ano? Share pa ng mga post na magpapakalbo. Ayan!
Buti nga eh, semi-kalbo lang, hindi, hindi kalbo talaga.
<laughs>
Semi naman to eh. So safe tayo dyan. So, diretso tayo sa office ni Ma'am Clarence.
Ah.
Titignan natin kung anong reaction nila.
Sige. So, ngayon, cut ko muna dito. Video ulit ako pagka nandun na kami sa may office.
Ang init sa ulo nung araw.
<laughs> Tangla ka naman. Nilalakad na ako. Eh, video. <laughs>
Medyo makati siya, putang ina. Ako ba yung tinatawanan ng mga yan?
Ah, pre.
Parang pag nakakita ko na tumatawa, parang ako yung tinatawanan nila.
<laughs> Dito tayo, office ni Ma'am Clarence, pare.
God. Natutuwa sila. Pinagtitinginan ako pare ah.
Tinitingnan siya ng mga bata, tinan mo, tinitignan sila.
Ayun maglaro. Huwag ka muna to.
Oo nga. Kalbo na sila?
Siya lang po.
Ako lang.
Bakit siya lang?
Aray.
Eh, sa Monday na ako.
Ah, sige.
Hmm.
Bagay naman pala, Sir Fritz.
Hmm.
Nalilito na nga ako kung ito.
Bumata ka. Totoo.
Para, para, para siyang bagong panganak.
Bata talaga ako, ma'am.
Oh my God!
Diba?
Hindi! Naka one K subscribers na kayo?
Wala pa, konti na lang.
Ba't kasi nakakalbo?
Eh, nakakuha siya ng one thousand comments eh.
Ah! Okay.
Sa taas tayo.
Sa taas.
Taas. Ma'am, thank you po.
Thank you po.
Parang kanina nakahold si Sir
Ilang beses na ako. Kaya talaga.
Grabe. Sana lock din.
Nakapagsimula ka na. Say hi to Black.
Wow! Si Sir Fritz!
Sir Fritz! May picture kami. May picture kami ng may sa amin.
Buhay pa.
Nalilito ako kung ito, ito eh.
Sir Fritz, buhay pa.
Iihi lang ako ah. Sa ulo. Iihi lang. Tinatawa.